Oh my God! Wow!
Oh. Ayun, ako, Kastig, anong ginagawa mo dyan?
Kumakain muna tayo bago tayo pumunta dun sa ibang lugar na i-vlog natin kasi medyo nagutom na kasi kagabi wala pa tayong kain.
Oo nga. Teka, sandali. Nasaan ba yung sa akin?
Ubus na.
Ba't buto na lang yung natira? Ayan, so hi po ma'am, isang napakagandang umaga po. Welcome tayo dito sa atin sa Marie Goldstar TV. Ayan, kumakain po tayo dito sa kanila. Ito nga pala yung <laughs> nag-serve po sa amin dito. Ayan, so ano pangalan natin ma'am?
Bibi.
Ayan, taga saan po tayo?
Si Alas Kauswagan, sir.
Ayun, so baka may gusto kang batiin ma'am. Shout out muna. Sino yung gustong batiin? Kaibigan, kamag-anak, ano ba?
Mga viewers na lang.
Ayun, ayun.
Hello!
So hi po sa Ayan, so huwag kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Good morning!
Ayan, si Ma'am Bising Busy po. Ano pangalan natin, ma'am?
Meaning, sa Inandigan, Barangay Lonutan.
Ayan, taga saan po tayo? Ayun, baka may gusto kang batiin, ma'am. Baka may gusto kang i-shout out. <laughs> Kaibigan, pinsan, kamag-anak, kapatid. Ayan, so ayun.
Ayaw na lang, sir.
So maraming salamat. Huwag lang kalimutan manood, mag-subscribe sa Marie Goldstar TV. Ayan, kain muna tayo mga kastig. Kumakain muna kami dito ng agahan kasi gutom na kami.
Mga kastig, nandito na naman tayo ngayon sa panibagong vlog. Pangalawang vlog na natin dito. Galing pa tayo sa Highland Resort. Papunta na tayo ngayon sa Hidden Micky Spring Resort. So mga kastig, wow. Nakita lang natin to, pero ngayon, dito na tayo ngayon sa Mickey Mouse. So, tanungin natin ang may-ari. Swerte tayo mga kastig kasi nandito si Mom.
Ayan, so siya nga pala. Andito na pala tayo sa Mickey. Ayun, si ma'am. Hi po ma'am, isang napakagandang umaga po.
Hello, good morning.
Welcome po tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po ma'am. So ma'am, may konti lang po tayong katanungan. Baka magtatanong po yung makastig natin na yung makakita po nitong video natin sa buong bansa, lalo na yung malapit na po dito, lalo na po yung taga Surigao. So baka magtatanong, magkano po yung bayarin natin ma'am?
Entrance fee, 20 pesos. Then additional sa pool, 50 pesos.
Ako, mura lang. So 70 lahat.
70 lahat.
Ayun, so murang-mura lang pala.
Yes.
So, ay, baka magtatanong sila yung mga bata, ma'am.
Same lang.
Same lang.
Kasi mas matagal umahon sa pool ang bata. Ay, mas discounted yung matanda.
Okay. Ayun. So, at least malinaw po yung sinabi ni ma'am. Baka magtatanong pa rin sila kasi malayo dyan eh. Kasi gusto namin na mag-i-enjoy talaga. May matutulugan ba tayo?
Yes, meron. Marami.
Swerte tayo. Magkano po yun, ma'am?
May good for 2, 1,000. Good for 3.
Ayun.
Aircon na ba yan,
Ha?
Yung good for two, may kulang ba yan?
Wala. May
Giniginaw na nga ako kahit na andito lang tayo sa labas.
Pero mas ganda yung
Di na kailangan ikon. So magkano yun, ma'am?
1,000 ang good for two, free entrance, free pool.
Ayun. Ayun, ganda.
Tapos may 1,300,
Ilan po yun?
good for 3.
Mm.
May 5,000, good for 9, 6,000, good for 10.
Mm. Ayun. So malinaw po mga kastig.
Oo.
So yung mga
May mga gas stove na yon, may mga kitchen utensils na yung family room.
ayun, ganda pala. So di na kailangan magdala pa nila.
Yeah.
So okay, so maliban sa may matutulugan ma'am, baka magtatanong pa rin sila. May makakain ba tayo dyan, Kastig? Pag gusto lang natin umorder ng makakain.
So far, wala kaming food kasi malayo masyado yung palengke.
Okay. Ayun. So malinaw na malinaw. So
Pwede magdala ng food na lulutuin, no corkage.
okay. Ayun. So pwede na magbaon na lang kayo. Ang pinaka the best, magbaon na lang kayo dito. Tsaka sinabi na ni ma'am na pwede kayo magluluto dyan. So kahit na hilaw po yung dalhin natin, dito na lang natin lulutuin. Mas mainam po. Para nga freeze.
Pwede naman ilagay sa freezer, free of charge.
Ayun, may freezer pa pala sila. Yun, so ang ganda pala dito. Tsaka murang-mura lang. So dalhin nyo na ang lahat ng kapamilya nyo, buong barangay, kaibigan, dalhin nyo dito. Kasi sobrang ganda. Tsaka ito nga pala ay malapit lang po sa highway. Gilid lang po ng highway ito. Galing kayo ng Gingoog City, bandang kanan po, patungo kayo ng Claveria. So anong lugar po ito? Nakalimutan ko.
Lunutan, Barangay Lunutan, Gingoog City.
Gingoog City pa rin. Ayan. So at least na alam nyo na. So yung mga cottages po natin, ma'am.
Cottage is 400 for walk-in only.
Mm.
Pero kung gusto maggamit ng yung nag-tent lang, pagamitin sa gabi, 500.
Okay. Ayun. So, malinaw na malinaw. Mayroon pa ba akong dapat pang itanong, ma'am, na hindi ko pa naitanong? Ano pa yung makikita natin dito?
Tapos yung gusto lang mag-overnight, kung may sarili silang tent, 150 per head lang ang bayad.
Okay. Okay. Naku, ang ganda pala. So, at least na mag-enjoy po kayo dito.
Overnight fee lang yon.
Ayun. So, maganda dito. At lalo na siguro pag nasa gabi. Ayan. So, maraming salamat po, ma'am. Mag-iikot-ikot muna tayo dito. Nga pala, pangalan natin?
Lisa Abusejo.
Ayun. So, hi po ma'am. Baka may gusto kang i-shout out, makaibigan mo, kamag-anak, kapamilya, kung saan man sila.
Shout out sa aking mga friends sa Surigao City.
Ayun. Saan po sila? Ayun. So, hi po talaga.
Mga kamag-anak, mga Lisundra family.
Ayun. So, highly
Yung kapitbahay namin, ma'am.
Abusejo family.
Lalo Lisandra.
Oh, so highly recommended po ito kasi kababayan po namin yung may-ari. So hindi, lahat naman highly recommended din.
Dito lang sa tabi ng ano, kalsada.
So isa po ito sa isang napakagandang lugar. So isama niyo na sa listahan niyo pag pumunta kayo dito ng Claveria area sa may Misamis Oriental, daanan niyo ito dito kasi sobrang ganda.
Hindi, sagay.
Pwede dito kayo matutulog. So maraming salamat po, ma'am.
Thank you.
So nga pala, ayan o, makikita niyo dyan yung ano natin, Ay, <laughs> yung kalsada. Siya nga pala, galing kayo ng Gingoog. Nasabi ko na kanina, bandang kanan po ito patungong Claveria. Ayan, so dito na pala tayo sa loob. At saka yung makikita nyo dyan, oh. Kastig, may big heart pa pala dyan. At saka yung mga bulaklak. Sobrang ganda po dito. Ayan, so puntahan natin dito, Kastig.
Yan eh.
Ito nga pala ay bandang kaliwa. Pagpunta nyo rito, ayan, so dyan kayo magbabayad. May kantin po dito. Kung gusto lang kayo mag-relax dito para mawala po yung mga ano nyo, yung mga stress. So puntahan natin dito kung ano meron dito.
May video daw.
Oh, may video pa dito. So hindi problema yung mahilig sa mga, at saka may generator.
Oy, kasi hindi mo tayo ito. Ito, may function hall pa nila. Oh.
Oh, may function hall dito. Pwede kayo gumamit dito kung may birthday, kung may meeting, kung ano man, pwede nyo dito.
Magkano?
Mag 5,000 dito, ma'am.
5,000 mo lang, 5,000.
Ay, ilang tao magkasya dito? Siguro mga 100. Ayun, so higit pa siguro kasi malaki man. Magkano? Magkano yung bayarin? Ayun, 5,000, mura lang. Tsaka whole day na, oh.
Whole day na yun.
So sa iba nga, 4 na oras lang dito, whole day. So maganda rito, murang-mura lang. Tsaka ito pala, may swing dito, oh. Pag kanina ko pa itong tinititigan kasi gusto kong...
Para sa Georgetown.
Teka, sandali. Upo ka muna dyan, Kastig. Uy.
Para sa Georgetown, Kastig.
Okay, upo ka muna dyan. Ayan, teka, sandali.
Subukan ko na sa Georgetown to, Kastig.
Ayan. Ayun, ganda.
Nakakuha tayo dito ng 5,000.
Picture muna kayo ni ma'am. Baka magkalimutan tayo. Teka. <laughs> Huwag kalimutan natin si ma'am. Ayan, picture. 1, 2. Nahirapan ako dito sa camera ko. 1, 2, 3. Ayun. Ayan na.
Okay, ma'am. Thank you.
Teka.
Sure sabi mo, ma. Thank you, ma'am.
Okay, ikutin natin dito, Kastig. Sobrang ganda kasi dito, oh. Ayan, oh.
Mas maganda pa yan sa akin.
Oo nga.
<laughs>
Buti alam mo. <laughs> Teka, sandali. Hindi, biro lang yan na Kastig. Ganda kasi dito. Ayan,
Bakit ba kasi ang hilig mo ng flower?
Oo nga, iwan ko bakit ba talaga pag nakakita na ko ng bulaklak, hindi ko na maintindihan sarili ko. Sobra kasing ganda. Ayan. So dito sa kabila, tingnan natin kung ano meron dito. Tsaka may upuan dito, Kastig. Teka, sandali. Ayaw mo ba ng puso, Kastig? Magaganda kasi dito. Lalo na pag bandang hapon po, pag medyo maayos yung panahon. Hindi kagaya ngayon <laughs> kasi inuulan kami. Sobrang ganda dito sa mga bulaklak. Ayan, makikita nyo. Magaganda po. Baka sabihin nyo, Kastig, bakit ba mga bulak? Kasi bulaklak talaga magaganda. Ayan. Dami dito, oh. Ayan. Sobrang ganda. Sobrang ganda talaga. Puntahan po natin dito sa may bandang kaliwa po. Ayan, tsaka may bahay po dito. Dito kayo matutulog, pwede na rin. Nasabi na yan ni ma'am kung magkaano po. Ayan. So, ganun pa rin.
Flower, oh.
Bulaklak na talagang naglalakad kayo sa hardin ng mga bulaklak.
<laughs> Naku, kastig, yung payong ko. Yung payong ko talaga. <laughs> Ayan, so ganda. Oo nga, sobrang ganda kasi. Ayan, so ano yung kastig?
Akala ko hindi maano.
Parang umuuga. Ayan, teka, sandali. Picture kastig.
Ang hirap kasi ano, magpayong.
Oo nga, kasi malakas ang hangin.
Sana nga, baka ito, umiito kasi ng ano.
Ayan, ganda dito.
Yung sinasabi ni Madam mo, yung makikita mo yung highway.
Oo.
Yan, overlooking.
Oo nga. Ganda dyan. Ayan. Makikita mo yung highway. Ayan oh, malapit lang tayo sa highway mga kastig.
Sige, sige.
Ayan.
Video mo ako din.
Ganda oh. Ayan, makikita nyo dito. May pispan pa doon sa baba. Ayaw ko nang bumaba doon mga kastig kasi medyo akyatin ng kunti. Ayaw ko nang bumaba. Tingnan mo doon sa kabila kastig. Ayan oh, ganda ng mga bulaklak. Ayan oh. Puntahan natin yan. Ayan,
Yung sa ilalim yung makawid yun. Sa ano?
sobrang ganda dito.
Sa mo sa cellphone na.
Ayan, ganda. Ayan na lang nato humingi ng kastig. Sobrang ganda na mabulaklak dito kastig oh. Wala akong masabi. Pag pumupunta kayo dito mga kastig, mawawala yung stress nyo. Kasi magaganda yung mga makikita nyo dito, mga halaman, mga tanawin. 1, 2, 3. Siya nga pala, ito yung aapakan nyo dito. Oh. Maganda talaga. Wow! Ayan oh. Ganda. Ito mga kastig, wala akong masabi. Lahat ng mga lugar na napuntahan natin talagang maganda. Thank you. Diyan na yung haring araw. Okay, so ito nga pala yung dito sa may gilid po ng swimming pool. Teka, puntahan natin, ganda. Ayan o. Patungo doon sa kanilang mini forest. Teka, puntahan natin doon. Siya nga pala mga kastig, pagpunta nyo dito, pag medyo maulan ng konti, tulad ngayon, dandahan lang kayo dito kasi medyo madulas. Pero hindi naman gaano madulas. So, dandahan lang kayo. Ayan. So, puntahan natin dun sa may bandang itaas. Tsaka may ano pa dito. May mga gulay pa si ma'am. Ayan o. So, pagkasabihin nyo, kastig, sarap yan ah. Oo nga. Kausapin nyo lang yung may-ari.
Akyat tayo dito. Ayan. So, ito nga pala, mga, kung hindi ako nagkakamali, mga higit kumulang 100 steps po ito. O baka hindi nga, mga 80 ganyan. Tsaka ito yung bulaklak dito sa gilid. Pwede kayong mamasyal dito. Ayan. Maganda. Ayan. Bulaklak. Tsaka may upuan doon banda sa dulo. Ayan. Kung bakit pinuntahan ko rito, para pag pumupunta kayo dito, may ideya kayo kung ano ang mayroon dito. Gusto kayo dito mamasyal. Ayan. Gusto nyong kakaiba naman kasi lagi kayong andyan sa syudad. So, punta kayo dito. Maganda po yung tanawin dito. Ayan. Tsaka, pwede po kayo dito magano ng apoy. Ayan, oh. Ayan. Dito kayo magkukwentuhan. Tagay-tagay ng konti. Ayan. So, maganda dito. Ayan. So, punta natin yung mini forest doon sa bandang itaas. Medyo nahirapan tayo ng konti <laughs> sa camera natin kasi ulan kasi kailangan natin magpayong. Ayan. Punta tayo dun sa bandang itaas. Ayan. Ayan. Ganda tingnan dito sa itaas, oh. Dun sa baba. Ayan. Ayan, yung mga mahilig sa gubat. Ito na. Punta kayo rito. Pwede kayo matulog dito. Magti-tent. Ayan. Talagang nasa gubat po tayo. Mga malalaki yung puno ng kahoy. Ayan. Ayan yung mga source ng tubig nila, oh. Malinis po. Ayan. Dun sa baba, punta tayo balik sa swimming pool. Siya nga pala mga kastig, pag pumupunta pala kayo dito, magdala kayo ng jacket, tsaka medyas. Malamig po <laughs> dito. Iwan ko kung bakit. Ito lang po yung lugar dito na, hindi, marami rin siguro, pero isa to sa talagang malamig. Lalo na pag gaya ngayon umuulan. Nanginginig na po ako kahit na hindi pa ako nakaligo sa swimming pool. <laughs> Sobrang lamig dito.
Pag nagsasalita tayo, parang <laughs> umuusok yung bibig natin. <laughs> Yan, ang ganda. Ano, makikita mo dun sa baba. Andun yung swimming pool. Oh. Yung kinatatayuan po natin, ito yung galing dun sa may mini forest nila. Ayan. So, hindi nga mini forest yan kasi malaki naman. Gubat. Ilang ektarya yan. Ayan. May fish pond pala doon. Sabi niyo mga tilapia raw yung andyan. Ayaw ko nang bumaba doon kasi madulas. Baba na tayo. Balikan natin si Kastig. Ano, ganda ron sa kabila. Ayan. Maganda roon. Ganda na parang fountain. Puntahan natin dito. Ikutin natin kay...
Nasa ka sa Mickey Mouse?
Oh, abangan mo na lang ako roon.
Malupa din tayo.
Teka, sandali. Teka. Di ko na lang ito putulin. Ayan. Puntahan natin dito sa malapit. Ayan. Ganda dito, mga kastig. Pag andito kayo sa swimming pool, ito yung makikita nyo sa gilid. Ayan, oh. Sobrang ganda.
Kahit maulan.
Ayan. Sabihin nyo, ha, saan yung swimming pool, Kastig? Ito na yon. Ayan.
Kahit maulan, Kastig, patuloy pa tayo.
Oo nga.
O yung full short, sinali mo na?
O, umulan, umaraw. Ayan. So, yan. Sobrang ganda.
Yung mga bata, oh, hindi naginiginaw ng ulan.
Hawakan mo to. Hawakan mo, hawakan mo. Hawakan mo.
Hindi giniginaw ng ulan ng mga palangga.
Oo, pag mga bata, hindi yan mag-ano, hindi yan magsasawa sa tubig. Ayan.
Tayo na madansin. Ah, dito, dulo, dito.
Ganda.
Gusto mo na yan.
Ayun, si Kastig. Dito tayo.
Gusto tapos na.
Ito yung mga cottages nila dito. Ayan. So, ito yung mga rooms.
Wala ba yung mga bata? Wala dito na ako. Dito ko
Ito. Ito. Ayan. Maganda dito. Ayan. So, pag dito kayo matutulog, maganda pa rin.
Dito kasi go.
Ayan.
Picture mo ako dito sa Mickey Mouse.
Ito po yung sa mga bata po. Ayan. Pwede kayo maligo dyan. May doon pa sa kabila. Ayan. Kaya parang Mickey Mouse din. Ayan.
Dito wala sila dito.
Ayan. So, may ano dito. Hidden Mickey Mouse. Ayan. Sandali. Gusto talaga ni Kastig dyan. Iwan ko sa kanya. Bakit pa kasi parang bata? Ano yan, Kastig? Ginagawa mo?
Dito tayo ngayon sa Hidden Mickey Mouse.
Ayan.
Video mo kasi. Miss Twist. Shoot video.
Ganda.
Video ganda.
Ganda ng mga upuan. Ayun. Ang bulaklak. Mga upuan. Mag-i-enjoy talaga kayo dito. Sobrang ganda kasi. Ayan o. Yung mga kababayan natin sa Surigao, punta na kayo dito. Kasi maliban sa napakagandang mga tanawin dito, napakagandang lugar at saka malamig pa kahit tag-init. Malamig dito. Yung may-ari po, taga Surigao din. <laughs> Kaya proud po tayo na mayroon tayong kababayan dito na nakapagtayo po ng ganitong mga business po. Ayan. Mag-i-enjoy po kayo dito.
Video mo kasi.
Please. Ganda dito. Bulaklak. Bandang harapan po ito ng kalsada po sa highway. Dito po sa loob gilid ng swimming pool.
So, no, yun na mga kastig, nakita nyo na lahat dito sa Mickey, sa Hidden Micky Spring Resort. So, nakita nyo na kastig, di ba? Kahit umuulan, palaban tayo. So, ganito tayo kastig para lang makita nyo ang kagandahan ng mga lugar na napuntahan natin. At saka kababayan namin yung <laughs> ano, may-ari dito. Bago tayo magpasalamat, shout out muna tayo dito sa may-ari. Dahil nandito ang may-ari, napakabait sa may-ari dito. Si Madam. Saka yung mga katawan dito. Kala ko yung hidden casting hindi dito sa ano, sa Gingoog. Nandito pala din sa Gingoog ang ano, Mickey Mouse. Nakita niyo na lahat mga kastig, di ba? So, shout out na lang lahat sa mga subscriber. At saka ulitin ko yung bago pa nag-subscribe sa ating channel. At saka yung medyo matagal-tagal na. Siguro hindi pa nyo na lahat na tingnan yung ano, napanood yung in-upload natin. Tingnan nyo na lang, scroll down nyo na lang. Saka lalo na yung mga bago pa sa ating channel. Tingnan nyo na lang para lahat talaga, para masulit nyo <laughs> panonood nyo. Minsan wala tayong load, pero alam ko mayroon nyo. At saka alam ko mga kasi may nanood lang dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Sa Marie Goldstar TV. Mga kastig, gasahan nyo kayo. Alam ko may nanood lang dyan, pero hindi nag-subscribe. Please, subscribe nyo naman kami. At saka lahat ng nag-like sa atin, nag-follow at nag-share. Maraming salamat. Huwag niyo lang kalimutan ha, tapusin niyo yung ano, video para talagang talagang makumpleto niyo ang kung ano ang simula at saka ano yung huli. Yun na mga kastig, unang-una, maraming salamat pala sa Panginoon na ibinigay sa atin yung buhay. Lalo na ngayon, medyo galing pa tayo sa medyo pabalik-balik yung karamdaman <laughs> natin. Iwan ko kung ano kasi tumatanda na tayo <laughs> kasi. So, yun na. Maraming salamat sa Panginoon dahil medyo okay na ako. Dito na tayo ngayon sa panibagong vlog. Sa pangalawang vlog, dito sa Mickey. So, yun o kastig, sikapin natin na mayroon pa tayong lugar na pupuntahan ngayon para maipakita natin yung buong karagdagan dito sa Gingoog o Claveria. So, makastig, yun na. Maraming salamat, Panginoon, sa binigay mo na buhay. Ulitin ko, sa pagkakataon na ito. At saka kung ano man ang estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, may man tayo at wala, may pera man tayo at wala, wag lang natin kalimutan na si God ang buhay natin. At syempre kayo, buhay din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat. God bless to us.